Ang iyong gwardyang anghel ay may mahahalagang mensahe para sa iyo na maaaring makaimpluwensya sa iyong mga desisyon sa hinaharap. Isang tao, marahil ay nalimutan o iniwan sa gilid, ay dala pa rin ang bigat ng isang puso na nasugatan, isang puso na hindi mo nakita bilang kayang magdala ng iyong puso. Ang pagtanggi na iniisip mo lamang na isang simpleng pag-asang nasagasaan sa iyong daan ay nagdulot ng isang emosyonal na bagyo sa buhay ng taong iyon. Isang bagyo na napakalakas at napakapinsala na nagbago ng kanyang mundo magpakailanman. Ngayon, siya ay lumalaban, hindi lamang para magpatuloy, kundi upang ihayag ang pagsabog ng damdamin na iniwan ng sandaling hindi niya nasuklian ang kanyang pagmamahal. Kapag nagsasalita ang iyong gwardyang anghel tungkol sa mga pag-amin ng pagmamahal, hindi lamang siya naglalarawan ng isang gawa ng tapang, siya ay nagsasalita tungkol sa isa sa mga pinakamahalagang sandali sa buhay ng isang tao. Isipin sandali ang intensidad ng sitwasyong ito. Ang pag-ehersisyo ng iyong pinakamalalim na damdamin sa ibang tao ay kumakatawan sa paglantad ng iyong kaluluwa sa mundo. Ito ay isang mahalagang pagpupulong kung saan ang pinakatunay na pagkasariwa ay nagtatagpo sa pinakamataas na kahinaan sa sarili. Dito, naglalapat ang pag-asa at takot na lumikha ng isang bagyo ng damdamin. Ang simpleng pag-amin ng pagmamahal ay naging isang paglipad ng emosyonal na pananampalataya, kung saan ang posibilidad ng oo ay nagdadala ng kasamang kaligayahan na hindi kapani-paniwala, samantalang ang takot sa hindi ay nagbabanta ng isang pagbagsak sa isang bangin ng pagtanggi. Para sa taong tinutukoy natin, ang sandaling iyon ay hindi lamang isang pag-ukit ng mga landas, ito ay isang punto ng pagbabago na nag-iwan ng malalim na bakas. Lumapit siya sa iyo na may bukas na puso, puno ng pag-asa at kahinaan, ngunit nasilayan ang kadiliman ng pagtanggi. Ang karanasang ito, sa halip na malimutan, ay naging isang espiritu na ngayoy bumabalot sa kanya, isang patuloy na laban para ihayag at maproseso ang labirinto ng damdamin na iniwan sa likod. Ang bigat na itong emosyonal ay hindi dapat balewalain. Ang pag-aalala sa emosyonal na gastos ng pagbubukas ng puso sa ganitong paraan ang pangunahing mahalaga sa pag-unawa sa kababaan ng kanyang pinagdadaanan. Ang pagpapahayag ng mga damdamin ng pag-ibig ay lampas sa isang simpleng pagpapahayag, ito ay isang aktong labis na pagkabukas sa sarili. Sa pag-amin ng kanyang pagmamahal, hindi lamang niya ibinahagi ang isang damdamin, kundi inilantad ang kanyang pagkatao, umaasang makahanap ng isang ligtas na tago sa kanyang pagtingin. Ang pagsisiwalat na ito ay dala ang isang nakakatakot na dalisay, ang tangibleng damdamin ng potensyal na pagmamahal na maaaring tugunan laban sa takot ng pusong nasugatan. Ito ay isang paglalakbay na nangangailangan ng isang napakalaking tapang, dahil ang tao ay nasa manipis na linya sa pagitan ng pagtatagumpay at ng emosyonal na pinsala. Ang desisyon ng taong ito na magbukas, na humaharap sa takot na maaaring maranasan ang emosyonal na sakit, ay nagpapahayag hindi lamang ng diin, kundi pati na rin ng kanyang kalinisan at kabutihan ng kanyang damdamin.
Ang kilos na ito ay nagsasalita ng malakas tungkol sa kanyang pangako at sa pag-asa na inalagaan para sa isang hinaharap na handang ihandog kasama mo. Ang isang tunay na pagpapahayag ng pag-ibig ay nangangailangan ng isang walang kaparis na pagbubukas sa sarili. Hinahamon nito ang isang tao na alisin ang anumang armas, iwanan ang laro at palamuti, upang ipakita ang kanyang pinakasalimuot at totoo. Sa aktong ito ng tapang, kung saan unti-unting inilalantad ng puso, may paghahanap hindi lamang ng pagsang-ayon, kundi ng tunay na koneksyon, na may kapangyarihan na magpatibay ng isang matatag na relasyon, itinatag sa matibay na bato ng tiwala. Gayunpaman, ang kilos na ito ng katapangan, sa kaso na ito, ay hindi natagpuan ang naghaharing matiwasay na lugar na inaasahan. Ang tanggihan ay hindi lamang sa simpleng hindi, ito ay naglunsad ng isang emosyonal na lindol na hanggang ngayon ay nararamdaman pa rin. Nag-abot siya ng kamay sa iyo, iniimbitahan kang kilalanin ang sikretong hardin ng kanyang mga damdamin, isang pribadong tanawin ng mga pangarap at pangarap, umaasang sa inyong maglakad kasama sa kanya sa espasyong ibinahaging kabukasan. Sa halip na magsimula ng bagong kabanata ng intimidad at malalim na emosyonal na koneksyon, siya ay nakatagpo ng bangin, isang sugatang panloob na sumusugat sa kanyang sariling pagbibigay lakas. Ang senaryo na ito, bagamat madilim, ay sumasalamin sa isang pangunahing katotohanan tungkol sa kalikasan ng tao at sa panganib na kaakibat ng pag-ibig at koneksyon. Kapag ang isang tao ay nagtataya upang ihayag ang pagmamahal, iniuugnay niya ang kanyang pinakamimithing mga pangarap at aspirasyon sa posibilidad ng pagtugon ng pagmamahal. Siya ay nangangarap ng isang magandang kinabukasan, na nilalaman ng mga sandali ng kaligayahan na ibinabahagi ng pag-unlad ng bawat isa, ng mga panibagong pag-alam, isang makulay na tapestrya ng mga karanasan na namumutawi sa kalangitan. Ang pagtanggi, kung gayon, hindi lamang simpleng pag-ayaw, ito ay nangangahulugan ng paghihiwalay sa mga pangarap na iyon, ng paglihim ng isang inaakala ating kinabukasan. Parang panoorin, walang magawa, ang isang istorya ng walang katapusang posibilidad, na unti-unting humihiwalay tulad ng buhangin na dudaloy-daloy sa hangin. Ang epekto na ito, hindi lamang emosyonal. Ito ay isang suntok sa mismong kaluluwa, na nagtutulak sa pinakamahalaga kung ano ang ibig sabihin ng magmahal at maging mahina. Ang mensahe ng iyong Anghel Guardian ay dumadating sa iyo na may pag-unawa at empatiya, walang bahid ng akusasyon o sisi. Ipinapahayag nito ang komplikasyon ng pag-ibig, isang matinding at kadalasang hindi maipaliwanag na puwersa, na nabubuo ng isang iba't ibang mga haliging panlabas at panloob na nagmumula sa tamang panahon hanggang sa emosyonal na kakayahan at mga kalagayan sa buhay ng bawat isa. Nang ikaw ay nasa harap ng pagpapasya kung tatanggapin o tatanggihan ang pag-amin ng pagmamahal, ikaw ay lumalayag sa dagat na ito ng emosyon at variables, sinusubukang hanapin ang pinakamahusay na agwat ng aksyon hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin para sa kaginhawaan ng tao na nasa tabi mo. Mahalaga na maunawaan na pagdating sa mga usapin ng puso, ang kalayaan ng pagpili ay nangingibabaw.
Bawat isa ay dapat magkaroon ng autonomiya upang ipahayag ang kanilang damdamin at gumawa ng mga desisyon na sumasalamin sa kanilang mga pangangailangan, mga hangarin, at higit sa lahat, sa kanilang katotohanan. Sa prosesong ito, nagiging pundasyon ang pagiging pareho. Ang isang romantikong relasyon ay dapat itayo sa pahintulot at pagnanais ng bawat isa na maging magkasama. Sa pagkilala sa katotohanang ito, hinahanap ng iyong anghel na tagapagbantay na ipaalala sa iyo na hindi ito ang iyong pribilehiyo na kontrolin o tantiyahin ang mga emosyonal na reaksyon ng iba, o hindi makatarungan na dalhin ang pasanin ng kanilang mga tugon sa iyong mga desisyon. Bagaman may malaking bahagi ka sa buhay ng taong ito at sa kanilang kasalukuyang damdamin, mahalaga na maunawaan na bawat isa ay responsable sa kanilang sariling mga desisyon at sa landas na kanilang pinipili. Ang pag-ako ng responsibilidad sa emosyon ng ibang tao, lalo na sa mga sitwasyon na napakadelikado, ay hindi lamang hamon, ito ay isang imposibleng gawain. Kaya, ang pagbibigay sisi sa iyong sarili para hindi tugmaan ang kanilang mga damdamin ay hindi makakatulong ng positibo sa sitwasyon ng kahit sino sa inyo. Gayunpaman, kahit sa harap ng katotohanang ito, may lugar para sa awa at aksyon. Isinasaad ng iyong anghel na tagapagbantay ng maingat na pag-iisip na pag-iisip sa isang paraan ng suporta o isang kilos ng pangunawa ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Hindi bilang isang anyo ng kabayaran, kundi bilang isang tangkilik ng kabutihan ng tao, pagkilala sa epekto ng ating mga interaksyon sa isa't isa. Ang pag-aanyaya na mag-abot ng tulong, sa tamang paraan at may respeto, ay nagsasalamin ng malalim na pagkaunawa sa komplikadong ugnayan ng mga tao at sa kakayahan ng paggaling na matatagpuan sa puso ng pagkaunawa. Sa mga sitwasyon na may kinalaman sa mga bagay ng puso, ang pagpapraktis ng kabutihan, ng pagkaunawa at ng bukas na pakikipagtalastasan ay lumilitaw hindi lamang bilang isang tulay patungo sa pangunawaan sa isa't isa, kundi bilang isang panlinis at, sa huli, isang lunas na kayang magpagaan at, sa bandang huli, maghilom sa mga sugat emosyonal na maaaring iwan ng mga gayong interaksyon. Ang mga sandaling ito, bagamat puno ng kahinaan, ay nagdala ng potensyal para sa isang makabuluhang pag-unlad sa personal, parehong para sa nag-aalok at para sa tumatanggap ng mga ekspresyon ng pangangalaga, pangunawa na ito. Sa pamamagitan ng mga karanasang ito, mga pag-aamin, mga pagkikita at, oo, kahit na mga tinanggihan, ay naglalantad tayo ng mas malalim na mga bahagi ng ating sariling pagkatao. Natututo tayo tungkol sa mga bagay na tunay na pinahahalagahan natin, kung anong hinahanap natin sa isang kasosyo, at hanggang saan tayo handang pumunta alang-alang sa pag-ibig at koneksyon. Bukod dito, hinaharap natin ang mga komplikasyon ng mga relasyon ng tao, ang natatanging pag-uugnayan ng mga damdamin, mga inaasahan, at realidad na humuhulma sa ating pakikisalamuha sa isa't isa. Sa ganitong konteksto, bagamat hindi natin maaaring tuwirang ipanagutang ang mga damdamin o ang takbo ng buhay ng iba, maaari pa rin tayong makatulong sa kanilang landas ng paghilom at pagsasarili.
Sa mga sandaling ganito, ang pinakainaasam na ng taong ito ay hindi lamang simpleng pagpapakita ng simpatiya, kundi isang tunay na empatikong koneksyon, isang tapat na pagkilala sa lalim ng kanyang sakit at ng kahalagahan ng kanyang karanasan. Ang magbigay ng ganitong uri ng suporta at pang-unawa ay hindi nangangahulugan na ikaw ay magdadala ng emosyonal na pasanin ng iba, o subukan na ayusin ang sitwasyon sa pamamagitan ng mabilis na solusyon o walang kabuluhang salita. Sa halip, ito ay tungkol sa pagiging naroon, sa pagbibigay ng ligtas na puwang para sa iba na maipahayag ang kanilang sarili ng walang takot sa paghatol o pagtanggi. Kahit ang mga munting kilos, tulad ng pagpapadala ng mensahe upang malaman kung kamusta ang taong iyon, ay maaaring magkaroon ng malalim at positibong epekto. Ito ay nagpapakita ng pag-aalaga, pag-aalala, at higit sa lahat, isang pagkilala na ang tao ay hindi nag-iisa sa kanilang hirap. Sa lahat ng ito, mahalaga ring tandaan na ang bukas at tapat na komunikasyon ay hindi dapat balewalain. Ito ay isang komplikadong teritoryo ng damdamin kung saan ang pag-aalaga sa mga damdamin ng iba at ang kalinawan ng iyong sariling intensyon ay nagiging mahalaga. Bilang isang taong may kamalayan sa hirap na dinaranas niya at tunay na nais na suportahan siya sa kanyang pagsubok, dapat kang maging maingat na hindi maliitin o mali-interpret ang iyong kabutihang loob at suporta. Ang puso na minsang nagdanas ng pagtanggi ay maaring magbasa ng higit pa sa iyong mga aksyon kaysa sa inaasahan mong ipahayag. Kaya, ang pagiging transparente sa iyong mga layunin ay hindi lamang tungkol sa paggalang kundi isang kilos ng pagmamalasakit na nagproprotekta sa pareho sa karagdagang mga hindi pagkakaunawaan. Ang ganitong kaliwanagan at katapatan ay lumilikha ng ligtas na lugar kung saan maaaring mag-umpisang maghilom ang tunay na paggaling, kung saan nirerespeto, iginagalang ang damdamin at mga limitasyon ng bawat isa. Sa pagpapahayag ng malinaw na ang inyong alok ng suporta ay hindi nagbabago sa kalikasan ng inyong mga naunang damdamin, tinutulungan niyo ang pagtatatag ng matatag na pundasyon kung saan maaaring magsimulang muling itayo ang inyong emosyonal na balanse nang walang komplikasyon ng mga mapanlinlang na pag-asa. Sa sandaling ito ng kawalan ng katiyakan at damdamin, mahalaga na tandaan na ang iyong tagapamagitan na anghel ay palaging nasa iyong tabi, nag-aalok ng ginhawa at gabay. Nais nitong bigyang diin ang isang malakas na katotohanan, sa kabila ng anumang kalituhan at pagkakataon na maaaring dala ng buhay, bawat pangyayari, bawat hamon, at bawat desisyon na iyong hinaharap, ay nagtuturo sa iyo at sa taong kabilang sa iyo patungo sa hinaharap na pinakamabuti para sa pareho. Kahit sa pinakamadilim na oras, kung kailan ang bigat ng tinanggihan ay tila di maiisakatuparan at ang puso ay napakabigat, mayroong liwanag ng pag-asa at pangako na sa huli, ang lahat ay magtutugma sa pinakamabuti. Ang tinanggihan, kahit gaano man ito kahirap, hindi ang katapusan ng paglalakbay, ito, sa katunayan, ay isang kahalintulad na bahagi ng kasaysayan ng pag-ibig at ng buhay.
Ang sandaling ito, bagamat puno ng sakit at hirap, ay nagtataglay ng potensyal na maging isang makapangyarihang katalisador para sa paggaling at pag-unlad ng sarili. Sa tamang support, manggagaling man ito sa pag-unawa ng mga kaibigan, sa karunungan ng mga tagapayo o sa patnubay ng inyong tagapangalaga na anghel, maaari kang mag-umpisang pagalingin ang mga sugat na iniwan ng tinanggihan at magpatuloy na may isang bagong perspektiba at pagtibay na bago. Ang prosesong ito ng paggaling ay hindi lamang tungkol sa pagdaan sa sakit, kundi pati na rin sa pag-aaral sa karanasan na nagbibigay ng mga mahahalagang kaalaman tungkol sa sarili, sa iyong mga hangarin, at sa mga bagay na tunay na mahalaga para sa iyo sa mga darating na relasyon. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, sa bawat luha na iyong iniluluha, at sa bawat sandal ng pagninilay, nakakatulong ka sa iyong personal na pag-unlad, pinatatatag ang iyong karakter at pinalalawig ang iyong kakayahan na magmahal at mahalin ng mas maingat at mas matipuno sa hinaharap. Kaya habang ikaw ay naglalakbay sa chapter na ito ng pagsubok, alamin na hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang iyong alalay sa bawat hakbang ng daan, bumubulong ng mga salita ng ginhawa at pampatibay loob, ipinaalaala sa iyo na bagaman mahirap ang daan, ang patutunguhan ay nagtatagal ng paglalakbay. Ang pagtanggi ay maaaring maging tulay mula sa isang masaklap na chapter tungo sa isang bagong at kahanga-hangang bagay, isang baitang sa hagdan na patungo sa paglago, pagkaunawa at, sa huli, sa mas malalim at mas nakapagbibigay ginhawa na pag-ibig. Ito ang regalo na nakatago sa gitna ng kahirapan, ang pilak sa loob ng madilim na ulap, at ito ang kaalaman na nais ng iyong alalay na ipahayag sa iyo habang ikaw ay umaasenso, handa upang harapin ang bukas na may bukas pusong at panibagong pag-asa ang kung anumang hatid ng hinaharap. Nais kong tapusin ito sa isang panalangin para sa iyo. Panginoon, minamahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa oras na ito, dala ang isang matapat at mainit na panalangin para sa Kanya. Sa iyong harapan, kinikilala namin ang lawak ng damdamin na kanyang dala at ang lubos na pagiging mabuwal na kinakailangan upang maipahayag ang tunay na pagmamahal na nadama. Lubos naming nauunawaan ang matinding sakit at lungkot na dala ng pagtanggi sa kanyang kaluluwa, isang karanasan na hindi dapat harapin ng sinuman ng nag-iisa. Kaya, Panginoon, nakikiusap kami sa iyo, walang hanggang pinagmumulan ng awa at paggaling, na ibuhos ang iyong lakas sa kanya sa sandaling ito ng pagsubok. Naway maramdaman niya ang iyong pagmamahal at liwanag na bumabalot sa kanya, gabay sa kanya sa pamamagitan ng kadiliman upang matagpuan ang kapayapaan at katahimikan na kanyang lubos na kailangan. Humihiling kami na bigyan mo siya ng lakas ng loob upang lampasan ang dagat ng mabigat na damdamin upang, sa gitna ng unos, matagpuan niya ang daan tungo sa kapanatagan. Hinihiling din namin, O Amang Celestial, na iyong palamutian siya ng mga taong handang magbigay ng tunay na suporta, ang kumportang tanging maiaalok ng tunay na pangunawa at habag na maipagkakaloob lamang.
Na siya'y makakasumpong sa mga kaibigan, pamilya, at lahat ng dadaan sa kanyang landas, mga anghel sa lupain na magpapamalas ng iyong kabutihan at liwanag, tutulong sa kanya na maunawaan na, sa kabila ng mga sandaling pag-iisa, siya'y nakapalibot ng pagmamahal. Na ang paglalakbay na ito tungo sa pagkilala sa sarili at paggaling ay, higit sa lahat, isang landas ng paglago. Na ang mga aral na natutunan sa lambak ng sakit ay maging hakbang patungo sa pag-abot ng bagong antas ng pagmamahal sa sarili, pag-unawa, at empatiya. Na siya'y magawang tumingin sa likod, isang araw, hindi lamang bilang isang taong nakaligtas sa unos, kundi bilang isang taong, dahil sa nito, ay namumukadkad. O Panginoon, na ang iyong mga pagpapala ay bumagsak sa kanya, nagbibigay liwanag sa kanyang paglalakbay ng pag-asa, pagmamahal at ang maginhawang pangako ng mas magandang mga araw. Na siya'y may kaalaman na hindi siya naglalakad mag-isa, dahil ikaw, Panginoon, laging nasa kanyang tabi, hawak ang kanyang kamay sa bawat hakbang sa landas. Sa pananampalataya at tiwala, inihahandog namin ang dasal na ito sa iyo, pagnanais na palaging magbibigay. Amen. Payagan ng iyong kaisipan na maipon ang mga salitang ito at maramdaman itong lumalim sa iyong loob. Nais ng Sansinukob ang pinakamabuti para sa iyo at itatamasa ng positibong resulta, anuman ang iyong piliin. I-type ang tinatanggap ko ang aking kapalaran at ang lahat ng inaalok sa akin ng Sansinukob upang paniwalain ang mensahe at mga biyaya na ito para sa iyo. Mag-iwan ng positibong komento para sa iba pang mga tagapanood na maaaring nangangailangan ng pampasiglang positibidad sa kanilang araw. Nakikita ito ng Sansinukob bilang isang aktong kabutihan na nagpapanatili ng lingap na karma. Ikaw ay nagbabahagi ng positibidad at tinatanggap ang mga biyaya ng Sansinukob bilang kapalit. Magtulungan tayo at lumikha ng alon ng mabuting enerhiya ng sabay-sabay. Maging maingat sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway ilawan ng Diyos at ng Sansinukob ang iyong mga yapak ng kapayapaan, pagmamahal at pananampalataya. Amen.